So dito na pala kami ngayon sa tinambak namin na buhangin, napakarami na mga kaibigan. Ayun, kaya po pinapatag na po ng backhoe. Ayan. Kaya yan guys, kung nakikita nyo guys, napakaganda na dito guys.
So, what's up vlog? Hi mga California dyan. So guys, ngayon na araw guys, nagbaba kami ng loader kay papatagin daw yung ano dito buhangin na tinambak po ng mga barko na, ma- na galing sa Zambales. Yan guys, pasensya na kayo guys, pero medyo mahina yung boses ko dahil sa lakas ng ingay ng hangin at sa backhoe loader. Ngayon, ngayong na araw na to ay bumaba nga kami dito. Papakita ko sa inyo kung gaano kalawak ang natambak nila na buhangin. Yan guys, ito po yung backhoe loader. So, bye-bye natin dito guys ngayon guys. Nagbabalita pala ulog. So ngayon na araw guys, kami po ay bumaba dito. Binaba namin yung loader na backhoe. Loader pa, backhoe pa. Sige na guys. Ayan. Kasi ngayon ay pinapatag ko yung yung buhangin na sobrang lawak na, sobrang parang bulkan. Yan guys. Yan, ni sure ko lang kayo dito sa aming tinambak ngayon na buhangin. Yan, napakalawak na mga kaibigan. Ayun po yung nagtatambak ng buhangin. Ng buhangin guys. Yan guys, napakalawak na guys. Pwede na kayo dito maligo guys. So, yan, parang dito sa banda dito guys, napakaganda. Tapos dyan, kung nakikita nyo dyan guys, pwede kayo maligo dyan guys. Libre, walang bayad po, walang entrance. Ayan. So ayun po yung ibang buhangin na natambak namin ngayon. Napakalawak na mga kaibigan. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video para updated kayo kung anong nangyayari sa ating dito sa mundo. Joke lang. So sa sunod na mga araw, ito po ay titigil dahil pinatigil po ni Bongbong Marcos. Ito po ay isa-isang project din po to na magka ano, magka katulad lang ng na Iglesia. Pinatigil din po kasi isa lang may ano nito, may hawak. China din may hawak ito guys. Guys, so itong tambak na to, China din to may hawak, kaya titigil muna kami matapos ng mga barko na to na mga naghahakot. Yun. So yun lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyong mga panonood.
Yun, napakalawak na mga kaibigan. So guys, nandito po ako mismo sa project ng China. Ito po yung project ng China guys na tinatambak ngayon sa Navotas, sa Fishport. Malapit po to sa Agora. Agora Navotas. Kung nakikita nyo guys, ito po yung tinatambak namin. Ito po yung mga project din mga, ng China. Kaya titigil kami dahil pinatigil ni Bongbong Marcos. Guys, napakalawak na to guys. So, sobrang lawak na to guys. Yun guys, yung tinatambak namin dito ngayon sa breakwater ng Navotas. Sobrang lawak na to mga kaibigan. Guys, mismo po sa tinatayuan ko ngayon, ito po yung uh, project nila ngayon na napakalawak na. Hanggang dun yun guys, so yun. Yun, kung nakikita nyo mga kaibigan. So kasama namin si kasama ko ngayon dito yung mga kasama ko sa barko. Yan, kami po ay dito naka mismo, naka daong. Yan po yung aming barge. Tsaka ito po yung tinatambak namin kasama yung mga barko na yan. Tsaka doon sa laot. Yan po sila ay sila po ay nagtatambak. Sila po din nagtatambak ng buhangin. Ito po ay project din po ito ng China. Kaya po sa sunod na araw hindi na kami mag-operasyon dito dahil pinatigil ni Bongbong Marcos. Yun. Kung bago pa kayo sa channel ko guys, mag-subscribe na kayo, mag-like, huwag niyo kalimutan mag-share. Yan, para updated kayo sa aking mga video guys. So guys, so napakalawak na dito guys, pwede na kayo dito maligo. Yan. Sobrang lawak na dito guys. Yan. Papakita ko lang guys yung mga kasamahan ko dito guys. Yan, yung kasama ko na Asiko, na taga Basico. At si Jomari Galvi. At yan po. At madami kami dito guys, madami kami. Hindi ko na isa-isahin guys kasi matatagalan tayo sa aking video. Yan lang guys. So guys, ipapakita ko lang pala sa inyo kung gaano na pala to kalawak na ano, iikutin natin yung area guys. Papakita ko sa inyo guys. Yan guys, ito po yung lawak ng buhangin. Nasa ilang hektarya na to guys. Nasa sampung hektarya na to. Kung tutuusin guys. <laughs> Yan mga kaibigan. Yun po, yan. Kung gaano nakarami yun guys. Dito po yun guys. So, oo. Yan Ito yung napakadami na natambak namin dito. Ito po yung mga project ng China guys, na kami po ay naghakot. Yan. Yan yung mga kasama ko guys. Yan yung mga China, yung mga China yung mga tao dyan guys. Yan. Napakalawak ng area dito. Guys, yan po sila guys. So, napakalawak na guys. Hanggang dito. So, tingnan guys, nakita nyo guys, napakalawak na.
So mga kaibigan, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Love you.